Guys, for today's video, gagawa tayo ng ating amino acid mula dito sa ating biwa kung saan ay yung lokat. Ito yung dalawang bilao na kuha natin sa dami guys, hindi ko maubos-ubos. Tatanggalin natin yung buto. Ayan, fresh na fresh yan guys yung kinuha natin. So, gagawin natin, hindi na natin pala siya babalatan. Tatanggalan lang natin siya ng buto. Ito yung mga medyo hilaw pa. So, ito masarap to. Tingnan niyo, babalat na naman lola nyo. Kung di natin ito babalatan, hindi natin ito makakain. Ang problema guys, ang lakas niya magdagta. At napakasarap na ito. Yun nga lang talaga, matrabaho magbalat. Kasi hindi mo naman siya makakain kung di mo siya babalatan. Ayan. Kaya yung kuko ng lola nyo, hindi na pumuti-puti. At hindi na siya kuko actually. Yung balat ko na mismo. Kumapit na yung dagta niya. Mantsa na siya. Tapos aalisin lang natin yung buto. So ito na guys yung tinanggalan natin ng buto na biwa or yung lokat natin kung saan yung gagamitin natin para sa ating paggawa ng amino acid. At ito yung mga strawberry natin na napitas pa natin kahapon. And then ito yung mga napitas natin ngayon. Ang gagawin natin guys ay isasama natin sila. Ayan. Hindi ko na napapansin eh nag-uulan ng dalawang araw. Kaya ayoko rin siyang kainin kasi nalalamog na siya. At ito naman parang kagat na siya ng insekto. Yung iba parang nabugbog na siya sa ulan, no? Tatlo yung dami nito, nilagay na lang natin sa swamp fertilizer. Mas liliitan natin to para mas madali silang malusaw dun sa ating gagawing pataba. Tapos dito guys, mag-a-add din tayo ng balat ng saging. Pero itong saging natin, ifo-frozen natin. Kasi yung saging guys, mayaman yan sa potassium. Kaya maganda rin siyang ihalo sa ating pataba. Fino-frozen natin kasi masarap siya sa shake. Banana shake. Paborito kasi yan nila Akari. So dito sa paggawa nito guys, hindi natin kailangan magselan kasi ito ay pataba lang naman. Kaya hindi natin kailangan sterilize yung ating mga bote o mag-aano pa kayo yung maghuhugas pa sa alak. Hindi na kailangan. Kailangan lang natin ay pinuhan sila ng maliliit para mas madali silang mabulok o kumatas dito sa ating gagawing amino. Ang mahal ng amino dito guys. Napakakonti lang nung laman nung amino dito. Nasa wala pang 500 ml lang yata siya. Ay nasa 3,000 na or 1,200 pesos. Ganun siya kamahal. So itong asukal na pula natin, napakamura lang naman ito. 600 lang yata ito, 500 yen lang natin to. Ito yung gagamitin natin guys, ang tawag nila dito ay black sugar o yung satokibi. Ibig sabihin ay hindi pa siya napuputi talaga. Kaya mayaman na mayaman pa to sa nutrients. Dito guys, meron lang tayong bote. Dito tayo magtitimpla. Ang gagawin lang natin, ilalagay lang natin lahat ng ating sangkap para lang tayong gumagawa din ng alak. Tapos yung ating strawberry, yung ating saging, and then ito yung panutsa sa atin na buo-buo na dito powder. Sarap ng amoy, ang tamis.
Ang sarap niya guys. Tapos haluin lang natin yan para lahat sila ay sure na nakapitan ng ating asukal. Ayan. And then, lagay natin ito ulit. Pinakakatas nito yung magiging pataba natin na siya nating ipanghahalo sa tubig para kada tayo ay magdidilig ay magiging matamis yung ating mga bunga. Once a week yung ginagawa guys. And then, itong ating saging. And then, lagay tayo ulit ng asukal na pula. And then, haluin natin siya ulit. And then, lagay natin to ulit. Napakadali lang gumawa nito guys. Kahit na anong prutas. Actually, panahon ng mangga ngayon, mas maganda kung yung mangga ang gagamitin nyo. Tapos saging, di ba? Kumbaga, mas mura talaga sa Pilipinas ngayon gumawa ng mga ganito. Tapos pwede nyong ibenta. Kasi guys, napakamahal bumili ng mga pataba. Pero kung kayo mismo ang gagawa, ay pwede nyo pang gawing negosyo. Napakatamis ng kanyang amoy. Mas marami kayong asukal na pula na ilalagay, mas effective guys yung gagawin yung pataba. At once a week nyo lang yan ipandidilig, hindi araw-araw guys. So, ganito lang ang paggawa sa kanya. Asukal na pula lang. So, yan na guys yung ating instant amino acid kung saan ay hihintayin lang natin kumatas yan. Ay pwede na tayong kumuha kahit isang takip lang ng bote ng Coke. Ito guys yung ating update ng amino acid kung saan ay lumipas yung 3 araw. Ayan. At ganyan, kakatas na siya. Amoy niya kapag binuksan nyo siya ay parang amoy ng tiki-tiki yung vitamins ng baby. Ganun yung amoy niya, hindi siya mabaho. Yun ang kagandahan guys kapag ka meron kayong asukal na pula na nilagay. At kailangan ay purong-puro, hindi kayo mag-a-add ng tubig. Di bali, ang magiging pinakatubig niya lang guys ay yung mismong asukal at itong fruit extract natin na kakatas sa kanya ng kusa. Ayan. At dahil dyan magdidilig na tayo at maglalagay tayo nito dun sa ating taniman ng melon at pakwan, kaya kinakailangan natin magdala para tumabis yung ating mga pakwan. At ang pagdidilig nito guys ay once a week lang, hindi pwedeng araw-araw. Kasi guys, masama din ang sobra sa nutrients ng ating mga halaman. Pwede rin silang mategi or magkasakit, no? Kaya kailangan at least once a week kapag sila ay namumunga na talaga, kasi yun yung para mas na-absorb nila yung ating nilalagay. At ganyan lang siya kadami guys nung nilagay natin. So kung mag-a-add kayo na mag-a-add ng fruits, kailangan mag-a-add din kayo palagi ng black sugar para hindi sila tumabang at baka maging ang kalalabasan nila ay alak kapag mas lamang yung prutas nyo dun sa sukal, kasi nagre-release yan ng gas, kaya nagiging alak ang kanyang amoy. So hindi siya mabaho guys at napakabango niya. Alam niyo yung pinakasos ng taho, ganun-ganon yung amoy niya. Napakabango niya. At Ayan, hindi pa nga nalulusang masyado yung ating mga fruits, pero kumatas na yan, kaya nga nagtubig na siya. So, ang gagawin natin, magdadala tayo doon sa ating farm, plus magdidilig tayo ng ating ubas at iba pang mga strawberry gamit itong ating amino acid. Ito yung gagamitin natin pandilig doon sa ating farm. At nga pala guys, alam nyo ba na pwede rin itong pang spray sa mga dahon ng inyong mga halaman. Ang paghahalo nito ay sa 5 liters nyo, isang takip lang ng Coke. Ganun lang kadami yung dapat na ano niya, quantity niya kapag kayo ay magdidilig. So napakatipid niyang gamitin guys. Ito siguro mga dalawang gamitan na yan. Pero dahil marami tayong didiligan ngayon, yung ating mga kamatis, yung ating mga talong, melon at pakwan. So madami-dami yun. And then ito yung sa ubas natin. At ihahalo lang natin to dun sa ubas natin, mga strawberry, at yung mga halaman natin na nasa paso. So hindi pa yan guys ha, ihahalo ko pa yan sa tubig. Kumbaga sinalin ko lang yan dyan. Tatakpan lang natin ulit para hindi siya pasukin ng langaw o langgam. Ayan, tapos kailangan ay lock na lock siya. So ayan, nandito lang siya palagi para hindi ko makalimutan. At tara, ito, tatabi lang natin to para hindi natin makalimutan dahil maya-maya ay pupunta na ako sa aking farm. Tatapusin na natin yung sapin para hindi tayo tubuan ng damo. Ito yung malaki nating pandilig guys, kung saan ay mayroon siyang 6 liters at magpapatak lang tayo dyan. Ayan. So mga isang ano lang yun, mga isang takip ng Coke. Napakatipid gamitin yan guys, kaya mas mura kung kayo na ang gagawa. Since marami tayo ng ating lokat, para hindi siya masayang, ganyan yung ginawa natin. Kaya dun sa Pilipinas, yung mga mangga, saging, di ba sobra-sobra tayo sa prutas. Lagyan nyo lang po yan ng asukal na pula. And then buruhin nyo, mas maganda kung i-blender nyo na siya. Saka nyo ibote ng mga nasa Coke. Yun, pwede nyo na po siyang ibenta sa supermarket kahit na makikipwesto lang kayo and then may commission lang sila doon. Ganun ang ginagawa dito sa Japan. So ayan guys, ang gagawin natin dito sa ating ubas. Dahil kahapon umulan, so hindi tayo nagdilig. Ngayon magdidilig tayo dito sa ating ubas kasi kailangan nila para mag-continuous yung paglaki ng ating mga bunga. Kasi kung hindi tayo magdidilig ay matetegi sila. And then lalagyan din natin tong ating bote. Next time lalakihan natin to kasi para 24 hours ay meron siyang continuous na pumapatak. So ayan, pagka ganyan kasing may bunga na yung ating mga ubas or anumang prutas, kailangan talaga nila guys ng continuous na supply ng tubig or nutrients. Nanginginig yung kamay ng lola niya kasi mabigat. Hawak ko yung camera.
So, ayan. Yan ang magpapatamis sa ating mga bunga. Tapos, hihinaan lang natin to para makontrol natin yung kanyang patak. As in, patak-patak lang. Ayan. Dapat gumaganyan lang para pagkadilig natin, basa pa yung lupa niya. So, na-absorb niya pa rin yung nutrients na pumapatak sa kanya. At ganyan na kalalaki yung ating mga ubas, di ba? Ang ganda-ganda na nila. So, mga 2 weeks pa, siguro may maha-harvest na tayong ubas. So, dito guys, ang didiligan lang natin ay yung, ayan, yung mga nasa blocks natin, ayan. Ayan. And then, itong ating kiwi. Ito yung ating almond, ating blueberry na isa na naghihingalo siya noon, pero ngayon tingnan nyo, niripat natin siya at pinaliguan natin ng mga pataba. Ayan, ang lago na ng kanya ng mga dahon. At nakikita nyo ba yung mga bag na yan, yung mga puti-puti na yan? So, kailangan ay nagagamot natin yan. At ito yung kalamansi natin, nagkakaroon din siya ng mga spider mite kasi nandito siya sa sulok. At kinakailangan bawasan na rin natin yan guys kasi lahat ng mga buto ng kalamansi ko dyan, bato lang ako ng bato dyan. Kaya ang nangyari, ayan, lumago sila ng husto. Ano lang yung gagawin natin guys sa paggamit ng amino, di ba? Napakadali niyang gamitin. Pero bonggang-bongga ang magiging bunga nyo kapag ka tagbunga na talaga ang inyong mga fruits. Yun lang.